Okay guys, welcome back to my channel. Pasensya po kayo, malat pa rin ako, no? Mapagpalang araw po sa atin lahat. Shoutout po sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalo-lalo na sa mga OFW o sa mga taga iba't ibang panig ng bansa. Okay, shoutout po. Maraming salamat din po doon sa mga nakatapos ng 49 days. Ano po? Napagana po nila, no? Mga napagana. At meron pang isang magpapatunay na napagana niya. Yung isang, bali apat yung nakatapos. Apat ba, lima sila. Yung isa, wala pang 49 days. Tinesting niya na. Okay naman daw. Hindi raw tumalab, no? Yung kabal niya, no? Kumbaga, hiwa daw siya, okay naman daw. Hindi daw tumalab. Tapos, yung pangalawa, okay naman daw. Okay. Tsaka, nung natapos niya, okay na. Hindi na raw siya tinatabla ng hiwa, ano? At yung isa po, bali, nag-alanganin, ano? Alanganin. Bali, nung una tinablan siya, sabi ko sa kanya, huwag kang magdadalawang isip kasi pag nagdalawang isip kayo, kasi isipin nyo, baka mahiwa kayo o parang hindi, gano'n, ano? Kaya sinabihan ko siya, huwag kang magdalawang isip kasi pag nagdalawang isip ka, ibig sabihin, wala kang sampalataya sa gamit mo o dun sa orasyon mo, ibig sabihin, wala kang sampalataya, ano? Kaya ginawa niya raw, inulit niya uli yung pag-testing kasi sinabihan ko na siya na huwag magdadalawang isip. Nag-testing uli siya, okay na, hindi na siya nasugatan, no? Kaya sinasabi ko sa inyo, kailangan po talaga tapos po kayo ng 49 days, no? Yan po ay para sa inyo, hindi po para sa akin, no? Kasi yung mga bertudes na tinatawag, gumagana na siya matik, no? Kahit hindi na siya mag-devotion, pero kailangan niya pa rin ng orasyon ng Bato Omo. Okay, kung pagaganahin niya, no? At meron nagpatunay kasi hiningi ko rin kasi ng permiso kung pwede ko bang ilabas yung video niya. Kaya ako hinihingi ko ng permiso. Mahirap po yung walang permiso. Eh, pumayag naman po siya, ipakita yung kanyang video, no? Para meron po tayong katibayan na gumana nga ang paghihirap niya, pag 49 days niya, no? Pero sinasabi ko sa inyo, pag hindi nyo nga natapos ang 49 days o nagkulang kayo ng isa, hindi ko masasagot kung kayo masusugatan o hindi, ano, kasi nasa sa inyo po yan, no? Sabi ko sa inyo, huwag niyong dadayain ang inyong sarili, no?
Ang inyong sarili. Papakita ko rin po sa inyo. At ipapaliwanag ko rin po yung tawag dito. <clears throat> Yung orasyon sa Bato Omo, no? Kasi yung mga pinapasok ko sa inyong orasyon ng Bato Omo, no? Ang susi niyan, mababasa nyo, iba, no? Iba. Yun po kasi ay sarili kong susi, no? Inilagay ko dyan sa Bato Omo, na orasyon, ano? Sarili kong susi yun, no? Yun ang inilagay ko. Kasi yung dating pinagkopyahan ko ay ano po, wala akong nakopyang susi. Ano, wala po akong nakopyang susi. Kaya nangyari, nilagyan ko na lang po siya ng ibang susi. Eh, mabuti naman po gumagana, no? <clears throat> Dahil siya na kayo, malat pa ako, no? Papaliwanag ko lang sa inyo. Ewan ko kung mababasa nyo, no? Pero mamaya itatapat ko para mabasa nyo ng mabuti, no? Nababasa nyo po ba? Dahil magsasalamin ako. Papaliwanag ko lang po sa inyo, no? Kasi yung para sa akin lang, ano po. Yan. Saan ba yan? Yung kung mababasa nyo po dyan, yung ano, Ara, Ak, A, Adam, Am, Adam, no? Sa ano ko lang po, ano, kumbaga sa aking palagay lang po, ano, sa aking palagay lang po, eh, kulang. Ano po? Hindi po binuo. Kung mapapansin niyo po, ano, kung mapapansin niyo po yung orasyon na yan, yung anong yan, Ara, Ak, A, Adam, Am, Adam. Kung mapapansin niyo po, ano, parang kulang, no? Pero sa aking teorya, kulang, no? Sa akin lang, sa aking palagay, ano po? Yung hindi naman naniniwala, okay lang po. Yung mga naniniwala naman po, okay din po, ano. Sa aking ano lang naman po yan, no? Sa akin lang pong palagay, no? Kaya, itatry ko pa rin po siya, no? Na ibang Ibang salita ang ilalagay ko. Kasi parang sa akin palagay kulang. Parang talagang sinadyang kulangan siya, no? Ang hirap basahin pati, di ba? Mapupunan nyo naman eh. Yang anong yan, yang Ara, Ak, A, Adam, yung anong yan. Mahirap po. Kaya ginawa ko, nagsalin po uli ako, no? Tapos, parehas lang naman halos. Bali, ito yung bagong ano ko, salin, no? Kinukumpleto ko lahat ng panggamutan ko. Nandito na po, panggamutan sa kulam, panggamutan sa engkanto, elemento, panggamutan sa mga masasamang espiritu. Ayan, magkakaiba po kasi yan. Ayan, nandito na rin yung pagtatawas ko. Nandito na rin. Nandito na yung pangontra sa aswang, pamatay sa aswang, nandito na. Nandito na rin ang kahoy, sinukuan. Okay, bato omo. Ito po ang ginawa ko, ano. Ito'y ano lang, ano. Ito'y para sa akin lang, no. Para sa aking palagay, no. O sa aking naiisip, kumbaga, kung ito ang gagamitin ko, ito'y pansarili ko lang naman kung tutuusin, ano. Eh kasi baka mamaya sabihin nung iba, iniba ko, ano, iniba ko. Pero sa akin, hindi ko iniba. Kasi para sa akin, binuo ko lang, no? Binuo ko lang yung orasyon na yan. Ipababasa ko pa rin sa inyo, no? Kung bakit, no? Ito na lang po. Yan. Ewan ko kung mabasa nyo, no? Ayaw luminaw ng aking camera. Linaw. Linaw. Ayaw po luminaw. Kasi basbasado na tong aklat kong ito dahil lagi kong kinukonsagra na. Kaya ayaw luminaw. Ayan po, kung mababasa nyo po. Ayan, ano. Ayan, kung mababasa nyo. Linaw. Ayaw luminaw. Ayaw ipabasa. Kasi sagrado na tong ano ko eh. Notebook kong ito. Binasbasan ko ang notebook, pati yung ballpen ko, basbas na yan. Kung mababasa nyo po, Aram, Akdam, Aksadam. Aram, Aradam, Adradam. Naintindihan nyo po ba? Bali, binuo ko lang, no? Hindi yung Ara, Ak, A, A, Adam, Adam.
Kasi isipin nyo mabuti. Parang binawasan nila yung letra na yan. Ito sa akin, binuo ko lang, no? Binuo ko lang. Yan lang po para sa akin na iniisip lang po, ano. Kung maniwala po kayo o hindi, okay lang po. Pero para sa akin, binuo ko na. Aram, Akdam, Aksadam. Aram, Aradam, Adradam. Okay. <clears throat> Kaya iano ko sa inyo ito, no? Kaya isipin nyo naman yung nakasulat. Ayan ang nakasulat. Ara, Ak. Di ba nakita nyo, Ak? Aksadam yan eh. Aksadam. Ayan na. Akdam yan, Akdam. Aram, Akdam, Aksadam. Pinutol lang po nila, no? Tinanggal lang po nila. Ara, ayan. Dapat yan, Aram, Akdam, Aksadam. Yan po, basa niyan. Ayan, Aram, Akdam, Aksadam. Yung nasa baba, yan po ay ano, Aram, Aradam, Adradam. Adradam. Ano po? Kinumpleto ko lang po, no? Sa aking ano lang po yan, sa aking palagay, no? Sa aking palagay lang po yan. Ngayon, kung hindi naman po kayo maniwala, okay lang. Kung maniwala naman po kayo, okay din. Salamat, no? Kaya, kasi mas nahihirapan akong basahin yung anong yun eh. A, Ara, A, A, Akdam, Adam. Ang hirap. Samantala kung babasahin mo siya, Aram, Akdam, Aksadam, no? Napakabilis. Aram, Aradam, Adradam. Napakabilis. Hindi na siya pinutol-putol. Buo na siya, buo. Samantalang yun din yun. Ewan ko lang po, yun lang po ang nasa ano ko, ano, sa aking palagay, no? Ewan ko lang po sa mga gumagamit ng ano, ng orasyon ng Bato Omo, no? Nasa inyo po yan, nasa inyo, nasa inyo. Kung mali ako, okay lang. Kung tama ako, okay lang din, no? Ito lang po ay para sa aking ano lang, opinion, no? So sa aking palagay, no? Ito na po ang gagamitin ko kasi sinasagrado ko nga po eh. Dahil yun eh, isang pangalan din kasi ng Diyos yun eh. Pangalan po ng Diyos yan, no? Aram, Akdam, Aksadam. Pangalan din po. Ano? Pangalan ng Diyos yan. Kaya okay lang din po siyang gamitin natin sa Bato Omo, no? Bato Omo. Tapos dun sa susi nga, kasi itong kopya ko walang susi, eh, no? Pero yung mga pinamimigay ko, nilagyan ko ng susi. Sariling susi ko, no? Sariling susi ko yun.
<coughs> Kumbaga yun ang inilagay ko. Hindi yung, kasi meron talagang nakalagay na susi ng bato omo eh, no? Ewan ko kung yun nga talaga, no? Pero nilagyan ko ng ibang susi kasi yung nabigay sa akin walang susi. Kaya ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng sariling susi ko, no? Yung nakasulat na pa-ballpen. Yun. Okay guys. Bali may ano ko, no? Wala na akong halos omo, pero may ilang piraso pa akong omo. Kay ano. Ito sa tatay ko na lang natitira. Ito, may kumuha na. Wala na, last na. Medium tsaka large na lang po, no? Tapos gray pa, gray, no? Gray na madilaw-dilaw. Okay. Yan na lang po, wala na po akong ibang bato omo, no? Guys, eh, papakita ko lang po yung ano, yung nag-testing kasi pinakita niya sa akin na yung gumana yung kanyang paghihirap pag 49 days. Eh, gumana po, ano. Okay, pakarayom naman, ano.
Yan, magandang umaga bro. Alfredo Baisan, susubukan ko ulit yung batubo mo. Sana din gumana ito ulit. Dito po sa karayom, susubok ko po dito sa karayom. Po, karayom po yan. Po. Yan. Pwede dito sa kamay. Tusok po natin sa kamay para yan. Subukan ko po ulit. Sana gumana din po ito ulit.
Ito na po. Subukan po natin. Subukan ko po ulit. Yan. Diin na, diin na po yan bro. Ito naman sa kanan. Yan. Yan po. Gumuguhit lang po siya ng butas. Ito po bro. Pero wala namang lumalabas na dugo. Dito, may guhit na butas. Tsaka dito. Pero walang lumalabas na dugo bro. Yan. Laglag. Yan. Ulit natin. Yan. Madulas.
Yan bro. Walang lumalabas na dugo pero may guhit siya. Yan, salamat bro. Pumasa din. Yan, yun lang bro.
Yan guys, napanood nyo, no? Yun lang po ang patunay na gumagana po yung mga binigay kong pampoder, pam 49 days, no? Ngayon pati yung bato omo, okay, gumagana, no? Pero ang sinasabi ko nga po sa inyo, ganito, kung sa iba po kayong kumuha ng items ng bato omo, no? Hindi ko po kayo masasagot katulad nga no nangyari sa akin. Tinanong ko nga siya, saan galing yung bato omo niya? Sabi niya sa Shopee. O, pasensya na po kayo sa Shopee. Sabi lang po sa akin, ano. Eh di, sabi ko magkano? Sabi niya, 100. Eh di sabi ko, napakamura naman pala. Ba? Maaring legit, kaso lang napagtataka, hindi po siya gumana, no? Kaya nga, sabi ko, kasi sa akin medyo mahal kasi nasa tama lang po sa akin, ano? Nasa tamang halaga lang. Eh, ang mahirap lang po kasi dyan, kung sa Shopee kayo bibili, wala pong magtuturo sa inyo, no? Kung paano magpoder, kung ano bang proseso ng pagpopoder, yung pag-oorasyon, no? Wala pong magtuturo sa inyo sa Shopee. Yun lang po kaibahan. Kaya medyo kung 100 mo nakuha yan, eh sa akin nasa 800 yung ganyang kaliit lang, no? Yung maliit, 800, no? Kaya iba po talaga. Ngayon, nung tinesting niya nga, ang orasyon galing sa akin. Hindi ko po masasagot yung bato omo nyo kasi sa iba galing. Hindi po sa akin. Hindi ko naman po sinasabing peke yan, ha. Magtataka lang po kayo bakit hindi gumagana, no? Wala po ako sinasabing peke yung kanilang mga paninda. Ang sinasabi ko nga lang po sa inyo, kung sa ano kayo bumili, sa iba, sa kanila po kayo magpaturo, ano? Huwag po sa akin. Kasi ang tinuturuan ko lang po ay yung mga kumukuha po sa akin, no? Yun lang po.
Kasi ang nangyayari, sa iba kayo bumibili kasi mura nga, ano? Ay, tapos sa akin kayo magpapaturo. Ang ano lang naman dyan eh, ang maganda lang kasi dyan, yung pagtuturo kaysa dyan sa bato omo. Di ba? Yun lang naman dyan eh. Kasi yun lang naman ang hinahabol ng iba, yung maturuan ko. No? Yung maturuan ko sila. O magabayan man lang, di ba? Hindi yung basta nyo lang binili yan kung saan saan. Ang tanong, naturuan ba kayo kung paano gamitin yan? Di po ba? Oo, nandun na nga tayo. Kumbaga, binili nyo, binigyan kayo ng orasyon. Ang tanong ko naman, mapapagana nyo po ba ang orasyon? Okay lang mapagana nyo ang orasyon kung kayo ay bertudes, gagana yan. Yun lang po masasabi ko. Pero kung hindi at baguhan kayo sa mga ganyan, hindi nyo maano. Okay guys, yun lang naman po masasabi ko ano, sa bato mo. Baka susunod, ibang orasyon naman ang ipapakita ko. Kasi pinaliwanag ko lang yung sa bato mo, ano. Yung ano, kung buuin na lang, no. Eh, sa akin, ginawa ko, binuo ko na lang. Total, i-ano ko naman yan. Kinukonsagra ko naman sila lagi kasama sa dasal ko. Maging ang ballpen ko kasama sa kinukonsagrahan ko. Yung ballpen na ginagamit dito, hindi kailangan gamitin sa ibang pagsulat o sa listahan, hindi pwede. Dito lang gagamitin. Ganun po yun. Kasi kasama sila sa inaano ko eh, binabasbasan ko. Kaya ito, lahat ng orasyon ko nandito, sinasalin ko na sila isa-isa. Yung mga luma ko kasi, masyadong luma na to. Masyado na pong luma, malapit na siya. Sira-sira na po yan. No? Mga orasyon ko. Nililipat ko na po isa-isa. Wala pa nga po ako sa kalahati. Okay. Okay, ganun lang po guys. Maraming salamat sa mga naniniwala at mga sumusuporta pa rin po sa akin. At yung ano, tuloy-tuloy lang po ano, yung mga hindi pa tapos. At sana hindi kayo nagmimintis dahil pag nagmintis kayo, hindi nyo po mapapagana. Maniwala po kayo sa akin. Hindi nyo po mapapagana. Kailangan huwag kayo magmimintis. Ano po? Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Kasi yung iba sinabi, nakatapos kahit hindi naman Kahit hindi naman kompleto, no? Kailangan po kumpletuhin niyo po. Huwag niyo pong dayain ang sarili ninyo kasi kayo rin po ang gagamit niyan, hindi po ako. Yun lang po masasabi ko, ano? Tapos, pwede nyo na rin kasi pag nakatapos kayo talaga ng 49 days, magagamit nyo siya. Panggamutan, yan, kabalat kunat, no? Hindi kayo tatabla ng mangkukulam, mambabarang. Protection pang spiritual po ang 49 days. Ano po? Sana naintindihan nyo ako, ano po? Okay. Maraming salamat po sa atin lahat. Gabayan po tayo palagi sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Okay po, God bless po sa ating lahat.